So mga kaibigan, we are here now at Tumalog Falls. Ate JB is here. See the falls, dear friends. Subukan nyo rin pumunta rito. Napakaganda po. You will love the ambience. Very cold and it's very beautiful in here. See the falls. You will really love it. We are so close with the nature. Sarap sa pakiramdam. See, I really advise you to come here. You will feel relaxed. You will feel better. Napakaganda po dito mga kaibigan. So, ano po hinihintay nyo? Come to Tumalog Falls. Mga kaibigan, no? Mag 4 a.m. na pala. Yan, so it's 4 a.m. Tingnan nyo naman yung oras. 4 a.m. na. So, sa Ate JB ay magre-ready na. Magluluto tayo ng rice. Ito yung ating sari-sari store mga kaibigan. Magluluto po tayo ng rice kasi nga pupunta tayo sa isang resort na malayo, napakalayo dito sa place namin mga kaibigan. So mga kaibigan, pupunta na po kami sa falls. Here we go, Oslob, Cebu. Mga 4 hours ang travel kaibigan, pero okay lang, worth it naman. Sana safe tayo. Mag-pray lang tayo mga kaibigan na sana safe tayong lahat parati. God bless us all po. Mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa gasoline station. Magpagas tayo kasi ang layo ng ating travel mga kaibigan, no? Malayo pa talaga. Ayan, so magpagas muna tayo, dear friends, sa Petron. Ayan, mga kaibigan, papunta na talaga tayo sa ating destination. So, maaga pa na, wala pa lang alas 6 ng umaga, 5 a.m. pa mga kaibigan, at ang layo. <laughs> Okay lang, no? Enjoy naman tayo, no? Mag-enjoy lang tayo kaibigan. Be positive always, no? At sana safe tayong lahat parati. So, guys, here we are at the second town from Talisay, second city from our city. Welcome to Naga City, dear friends. So, this is the second town, no, second city from our city, dear friends. There you can see the Naga Boardwalk, also well-known place here in Cebu. Here we are at San Fernando, Cebu. Thank you, John. And this is their church, Old Church of San Fernando, Cebu, dear friends. Third town from our Talisay City. So, dear friends, here we are at Carcar. You see the signage over there. Welcome to Carcar City, mga kaibigan. Nasa Carcar na po tayo ngayon. So, this is the fourth city from our city. So, pang-apat na syudad na po kaibigan, no? <laughs> Ayan, so Carcar is well known for their lechon, for their shoes, chicharon. So mga kaibigan, this is the plaza of Sibonga, Cebu. So maganda yung plaza nila kaibigan, may mga malalaking kahoy, no? Maraming mga malalaking kahoy dito kaibigan, pero dahil sa bagyo nawala. So, see the signage over there. Blissful Sibonga! Yan, mga masasaya mga tao dito mga kaibigan, no? Blissful Sibonga. And where is this? That's the church over there mga kaibigan. Ipapakita ko lang sa inyo. Yung mga churches dito, mga old church. Siguro lagpas na 100 years. That's the church of Sibonga mga kaibigan. Ayan. So, lagpas na talaga 100 years sa tingin ko lang, sa tansya ko lang kaibigan. Tingnan niyo.
So mga kaibigan, this is where the Simala Shrine is. Asa man? Malapit na tayo. Ha?
Oo, dara.
So going to Simala is over there, kaibigan. Kilala talaga yung Simala, no? Doon yung Simala, mga kaibigan. So mga kaibigan, nandito na po tayo sa Argao. Nakikita niyo? Dito kami kumain nung nagpunta kami sa Negros. Ayan, so we're here at Argao, dear friends. Six towns from our city, from Talisay. So this is their like market. Ito po ang kanilang palengke. Nandito kami ngayon sa Argao. So siguro 4, 5 towns na lang makakarating na po kami sa Oslob. Kung bato. <laughs> Yan, that's the resort, kaibigan. Andito na po tayo ngayon sa, andito pa tayo ngayon sa ano, Dalagit. Dalagit pa din, no? So next to Dalagit, kaibigan, is the Alcoy. So mamaya lang nasa Alcoy na tayo. So medyo mga 3 towns na siguro, kaibigan, at makakarating na po tayo sa ating destination. We're in the 8th. Welcome to Alcoy, dear friends. Explore Alcoy. This is, I'm Manasal Manok. This is the 8th town from our city. So mga kaibigan, dito na si Ate JB. Nasa Alcoy po kami ngayon kasi nga bibili kami ng lechon manok. Malayo pa po kami sa aming pupuntahan na resort. Pero dito kami nag-stop over kasi nga may lechon manok. Nagutom kami mga kaibigan kaya bibili kami. Kaso wait pa ng 10 minutes. Maghintay daw kami ng 10 minutes, kaibigan. Hindi pa kasi luto yung lechon manok. So ito yung sasakyan na inarkila namin. Thank you sa aking brother-in-law. Pinahiram po kami. Thank you, James. Thank you, Jamaica. So doon yung ating pupuntahan na resort, kaibigan. Medyo malayo pa talaga. So kumakain muna ng itlog si Ate GB kasi nagutom tayo. Mga kaibigan, nasa Boljoon po tayo and then patungo na po tayo sa Oslob. So where the Tumalog Falls is situated. So ngayon, Boljoon po ito. Tingnan nyo. Kung hindi lang ako nagkakamali ha. <laughs> Basta sa tingin ko nasa Boljoon pa rin kami mga kaibigan. Nakita niyo yung dagat. Ang ganda ng dagat, dear friends. Yes, after this town, Boljoon, and next is Oslob. And Oslob is again the town where Tumalog Falls is situated. Mga kaibigan, this is the Boljoon Church, di ba? Ang ganda ng church nito mga kaibigan, no? Ay, lumang-luma na rin ang kanilang simbahan, kaibigan, at nasa harap lang ito ng dagat. Oh, welcome to Boljoon. Plaza nila, kaibigan, no, din dagat. Welcome to Boljoon, dear friends. This is the eighth, no, ninth. This is the ninth town. Love Boljoon, dear friends. This is the ninth town from our Talisay City. So again, this is the last town, kaibigan. Then Oslob na.
Makakarating na tayo sa Oslob where the Tumalog Falls is situated. Hello mga kaibigan, nandito kami ngayon sa highway, no? Papunta na kami sa Oslob, dear friends. Pero nagutom kami kaya kakain muna kami bago kami makarating sa aming destination na falls. Ito, la, walay luwag.
Nako kutsara.
Akan na nalay ikuan. Nya na may plastic ka motora. Ito yung baon namin kaibigan at asa itong lechon manok? Yung lechon manok, meron tayong lechon manok. Ayan. So meron tayong paper plates. Paper plate, tara dito. Kain-kain tayo mga kaibigan. Ito yung baon namin.
Unsa ni soda ninyo mo ice cream?
Pinarito isda. What?
Ito na dito ay nganong hotdog nga pila na may kaon.
Marami pa kaming sudan, ulam dear friends andon. Pero ito lang muna kakanin namin ha. So, mga kaibigan, kumakain na po kami ngayon. Our breakfast is here in the middle of the road under the trees. Yan, si Didang kumakain na. Si Frances. Hello, Frances! Kain, kain. Thomas! Yan, Junior! So mga kaibigan, welcome to Tumalog Falls. Here we go.
Mulakaw ra ka?
Lako ko eh.
Iniguli na sakay.
O sa kay guli kay tangason man. Mga kaibigan, nakikita nyo yun ang falls. That's the falls over there. <laughs> Ay, wala ka mas slide. Ay, pagunita ko. Mga kaibigan, grabe ang tarik na daan. <laughs> Hello po. <laughs> Hello. Ayan. Kuya, di kayo dire, maligid ka. Kama sa mga gadali. Pwede na magpaligid. <laughs> Pakita na, pakita. Balik kamera lang. Ate JB is here. Nandito na talaga tayo sa Tumalog Falls after how many hours? 4 hours. 4 hours from our house, kaibigan. Sa wakas, andito na po kami sa Tumalog Falls.
Ay nila ba?
Viral ka ko ron dito.
It's okay. Ooh, I love. So guys, here we are at the Tumalog Falls itself. It's really good place in here. So they're going now, and it's our turn to get into that place. In fact, this is my first time here, and yeah, the ambience is really good. So I'm telling you, yeah, come here. Just around like 3 hours drive from mainland Cebu. It's very nice. Whew. You will love the place. So mga kaibigan, here we are. Ate JB is here at the Tumalog Falls. Very nice place. You will love it here. So I saw lots of tourists here, Koreans, Americans. I also saw a couple of Indians. Whew. You will love the place there, friends.
Battery's gonna go dead waiting on you.
Ron, tubaw tayo pag
Ikaw de, mao na bason? Ako ni pawaon.
Kailis na kay ato ta dito tungod, dira ta magpicture.
Kita mo picture na to. So, mga kaibigan, we are here now at Tumalog Falls. Ate JB is here. See the falls, dear friends. Subukan nyo rin pumunta rito. Napakaganda po. You will love the ambience. Very cold and it's very beautiful in here. See the falls. You will really love it. We are so close with the nature. Sarap sa pakiramdam. See, I really advise you to come here. You will feel relaxed. You will feel better. Napakaganda po dito mga kaibigan. So, ano po hinihintay nyo? Come to Tumalog Falls. Come with Ate JB. <laughs> Come, come, come. Yes. Yeah. Yes, yes. So mga kaibigan, tapos na po kaming maligo sa falls. Kami ng aking family. Yan, kaming lima, andito kami. So paakyat na po kami. Isang 1 peso na lang po pamasahe papuntang langit, sabi nila. Yan. Kaya niyo pa? Kaya pa?
Yakang yaka.
<laughs> Kaibigan, ha, wala na akong hangin. <laughs> Ay, concentrate ko na magsaka, be. Concentrate, be. So now, dear friends, we're going back home after a 2 hours, I think. 2 hours in that falls. Yeah, and it feels great. Oh, such a memorable experience once in a lifetime. I am telling you, you should also come here. That's the car that we borrowed from my brother-in-law James and my sister Jamaica. Thank you so much for letting us borrow your car.
Thank you.
Yeah. See the view, dear friends. So, pauwi na po kami, auntie. See, I just want you to see the view, guys, before we will go. Uy, pwede lang kita di mag-picture-picture. Dali, kita. So, we will take photo over here, over there, before we will go home, okay, guys? Just see the view. Wow. You will love the view here.
Kita ato ni
Oo, ay mapag-atras-atras niya. See? Wow. Ayan mga kaibigan, pauwi na kami. Bye-bye Tumalog. So, punta na tayo sa ibaba, dear friends. Nasa bundok pa tayo ngayon. Tingnan nyo. Kita nyo yung dagat. Wow.
Mag-aircon ta?
Ang ganda.
Eh, kung diri ah.
Ang ganda ng views. Pauwi na tayo. Kaibigan, papauwi na po tayo pero nagutom kami. Gabi na talaga. Galing pa kami sa falls. At bibili na lang kami ng barbecue. Barbecue mga kaibigan. Let's eat barbecue. Pilang isaw dong?
Tulo 20.
Kini?
15.
Nya, chicken?
60.
Dali. Ang dami dito kaibigan, no? Unsa imo dang?
Olo.
Nakay ulo dong, lain na sa kong pangutanay. Nakay ulo dong?
Naa.
Naa!
Pila na
Isaw mga kaibigan.
Ha?
Tulo 20.
Atay ni sa baboy?
Oh.
Pila na?
Tag 40.
Ikaw.
Para tuhon jok.
Unsa?
Ito para tuhon.
Kini pila to ni?
15.
15. Nya kini 60 man ni.
Ano na ko diretso?
Ha?
Kanon daw.
O baboy na lang. Sige, may kawag manok, baboy na lang.
Maray mabuot ha.
Pili-pili tayo mga for their friends. Ako na pili. Nga. Ayun ang tambok mas.
Ay, ikaw yung ulit. Ikaw yung kaon.
That's not good for the health. Na, nakikimanok na nakundagan baboy dito.
Sige pa lang. Ano ko dito?
Tagay mo papa na ha?
Doon ko lang dito. Kapilo sa kuha na.
Yan, siya.